Guys, nandito ko sa palengke sa may Commonwealth. So, bibili ako ng isda, mga kababayan. So, mamili muna ako. Ito yung mga isda, oh, may pusit. Tsaka ulo ng ano, talakitok ito, mga kababayan, no? Sa kabila din, marami rin. Sa kabila, meron ding pusit, 100 lang tumpok. Ayan. Ito yung ano,
120, sandaan na lang yan.
Alimasag na ano, yung maliit, kaunti. So, ang dami, dami dito. Sa kabila, marami rin dito, mga kababayan, no? Yan ang bangos, yan ang in-order ko na bangos, mga kababayan, pina-boneless ko, ayan. Isa pa lang yung na-boneless. Bali, binalikan ko lang. Yung boneless siya, oh. Magaling mag-boneless dito, mga kababayan. So, yung order kong dalawa, tag-isa sila nag-boneless. Na hinati na, oh. Wow, grabe. So, dito sa kabila, mga kababayan, no? Dami ding isda dito. Tilapia, ayan, may ito, cream dory. Cream dory yan, mga kababayan, no? O, di ba? Sarap dito mamalengke. Dito mga kababayan sa Commonwealth Market. Sa kabila, malalaki ng mga bangos, mga kababayan, no? Saka may mga yellowfin. Ayan, oh, yellowfin yan, oh. Grabe, daming isda rito, mga kababayan. Sa kabila, pupunta ako doon sa kabila, mga kababayan. Ang dami, mga kababayan, ito sa kabila. Iikot ako. Ito yun, oh. Wow, daming daming isda dito sa Commonwealth Market. Ito yung ulo ng salmon. Masarap sa sinigang to, mga kababayan, no? Ulo ng salmon. Saka tambakol, lalaki ng tambakol, mga kababayan, no? Saka hipon, mura lang yung hipon dito. Mga tilapia rito, 100 tumpok lang, mga kababayan. Tsaka yung hipon, mura lang, oh. Sa kabila. Wow, daming isda rito.
Pusit. Ayan. Galunggong to mga kababayan, no?
Galunggong na sandaan na lang.
Sandaan tumpok. O, mura lang, no? Mura lang ang ano ito, galunggong. So yun lang mga kababayan. Thank you for watching.